Matapos i-anunsyo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang tuluyang pagbabawal ng POGO sa bansa, nagsasagawa na ng ilang hakbang ang Department of Labor and Employment o DOLE para bigyan ng akmang trabaho ang ating mga kababayan maaari maapektuhan ito. Si Noel Talacay sa detalye.
Inihayag ng Labor and Employment Department na sinisimulan na nila ang profiling sa mga Filipinong nagtatrabaho sa mga Philippine Offshore Gaming Operation o POGO. Sa isang pulong balitaan, sinabi ni DOLE Secretary Bienvenido Laguesma na layo ng profiling na malaman ang kanilang mga edad at kanilang mga kakayahan upang mailagay sa tama at akmang trabaho. Target ng DOLE na tapusin ang profiling bago matapos ang taong 2024.
Anong klase ng kanilang trabahong ginagawa? Mangangailangan po ba sila ng intervention ng DOLE sa pamamagitan ng TESDA through upskilling, retraining? At tinitingnan din po yung level ng kanilang tinatanggap na pasweldo.
Sinabi rin ng kalihim na nakatakda silang magsagawa ng job fair para lang sa mga POGO workers na Pilipino.
Nagbabalak na po ang DOLE sa tulong po ng pribadong sektor ng tinatawag po natin na focus, specific or sectoral jobs fair, no? Para matignan po natin kung ano ang pwede talagang mapapasukan nila na trabaho.
Dagdag pa ng kalihim na hindi lang mga pangangailangan ng mga apektadong POGO worker ang kanilang tutugunan, kundi kasama rin ang kanilang mga pamilya na pwedeng pasok sa mga programa ng DOLE.
Baka po pwede silang pumasok sa programa po ng DOLE, yung Special Program for the Employment of Students, Government Internship Program, at saka po yung Job Start.
Iginiit rin ni Laguesma na kasama rin sa kanilang tutugunan ang mga foreigner na lehitimong POGO worker o yung may mga permit na magtrabaho sa bansa.
Ayaw din po namin na ma-expose ang ating mga kababayan na hindi tinutulungan kung saan sila naroroon dahil parang gumaganti sa atin sa ating trato doon sa mga national, foreign nationals na lehitimo naman ang kanilang pagtatrabaho.
Batay sa tala ng DOLE, sa ngayon mayroon ng 15,000 na mga Pilipinong nagtatrabaho sa POGO ang kanilang na-profile. Matatandaan, noong ikatlong SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., inanunsyo nito ang pagban ng POGO sa bansa. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.